Oh, blue girl nga ako ngayon. Oh. <laughs> Blue ako ngayon, blue. Miss Blue.
Hindi siya hello girl. Blue girl.
Pastilanan.
Ako sang gilugay ang buhok kay paano basta.
Wala ko sa aming kadali kay wala may pang premiere. Wag ko'y butanay wad kung sa akong i-premiere na bahala na. <laughs> Ay, butanay. Mag-video ko has naabot simbahan.
Ay, nabusog si
Busog na ka sa imong gingab-ngab.
Gigutom ko lunch.
Ay. Akala ko hindi tayo makapagsimba ngayon.
Magpulo shirt man tani ko. Nag-change man ang mind.
Sayo na may yung kusus no lami man gud og kanang dire-diretso bitaw.
Dapat tani makayaw-yaw ka.
Oh.
Makakuang ka. Ang problema nga to kay natay amo.
Mo lagi
Kalansing lang. Ano yan?
Sa balay gani usahay mag music na lang ko niya. Mo pula po dayon.
Ah.
Pero nako isa na hindi pa yung pula, pero katong ingon ako sa imo na wala pa nakapag-premiere kung sino. Hindi ko pa natapos gawin. Kasi nag-start na ako. Murag di man ko ganahan sa akong giistorya, murag na may something mali.
Nagyaw-yaw ka sa editing na.
Oo, akong giyaw-yawan. Gusto na ko isulat, nya basahon. Lahi man pud kung magbasa ka kay lahi man.
Klaro, klaro man ang kwan.
Yes, kay sabi ko gusto ko magsalita mula sa puso.
Sa puso.
<laughs> Kaso lang kailangan ko ng tahimik ang lugar.
Lahi man tong nagbasa ka, lahi man tong nag-istorya ka nga wa ka gitan-aw.
Oo, yung bang dire-diretso. Tapos, Oh,
Pareho dani, dani, pag-istoryahan nato, wa mo mapipit akong tingog.
Ayun.
O, sa dito sa dito Sa balay.
Ayan. Ngayon, maganda sana boses. <laughs> Maganda sana yung boses ngayon. Kaso lang, maingay naman yung paligid. Yun lang. Kasi nga, agre ko.
Nakatawa ko na itong Sabado.
Ah.
Di, uy, nana sa lamisa sila amo mahikalit tawag.
Oh,
Ngayon pa.
Sorry.
Ingon ko nga kanang kuan, hagaw-haw ba? Ito na nga.
Video ba? Pero
Pero makauli ko na daghan ko video nga kanang ano, sa akong pamilya. First time nila magkita-kita.
Oh,
Ako ang pinakatita sa tanan.
Galing.
Ingon na kagabi. Eh, yung ulo ko pinsan mo.
Oy.
Kamu tanan sa kuha magtita.
Asa na sa Masbate na mahitabo?
Sa Masbate din ako.
Oo.
Tapos, tingnan siya. Kaya ang ilang mga lolo, may mga magpinsan ako. So, wala. Tita ka na mo. Ay, kamo, magtita mo. Tapos ka-istorya na ako, tawagan ako, engineer. Yung ko dapat nasa area nimo, atong gagapon. Tapos, kay, kuwan man siya, kana iyang ate, kapitana. Ako siya, Ang tita mo kun tita man ko nimo.
20 minutes to 12.
Matuta siya kay ma'am ano di.
Okay.
Ari na kita di.
Bye. Ari na kami di.
Bye. Wa ko dito ang karon mo.
Anak lang ko. Sulod lang, sulod lang. Tapos elevator, oh, wala na battery.
Nasa elevator.
Ay,
Nakuha man niya ko sa elevator.
Kuha. I mean, wala na battery.
Dakni na, dakni.
Kasi nag-transfer mo ko data ko na sa akong phone mo ni nalubat siya. Dapat siya kag yaw-yaw, nag-transfer ko para sa balay. Mag-focus na ko sa YT. Ikaw mo ba ni ginaano? Lipat sa telepono. Wala may pagduro diri ay. Kami na ko ang view ang kanang fountain.
Hi.
Hi, good no. Dumo.
No, nga, no.
Wala kami. Nandito kami ngayon sa... Where are we?
IFC Mall.
IFC Mall. Galing kami doon sa pinakataas. Hindi namatay na. Sige lang. <laughs> Okay lang na. Nag-record mo na siya.
Ah.
Galing kami sa taas. Ngayon, baba na kami. Kay Manguli nami kay yung sa oras na.
Mamuli na.
Alas 3:45.
Ako ang video no, basta lang nakabutang na sa premiere. Pero ang tagyana, wala nakatulto sa premiere.
Aw. Pareho man ta karon na atay MWF the next week wala na ko. Ambot, siguro kadto akong gi-record ganina na humili ni Father, ibutang na ko.
Kung na ako daghang dapat iko ano, ako time.
My time's in dry. Eh di oras kung walay time.
Oras na lang. Why time, oras na lang.
Yeah. Nan mas kinani ta isa ka dupatan ng layo. Kita.
Na, na, na siya.
Oh, abot gyapon ka din na kay dako kay na mata.
Ang bag beauty, oh.
Be.
Mahal eh.
Unya na og mag sky is the limit na ta. Not now.
Labas siguro na bilhin mo. Kita gid basta dili ko ang ano, lugar.
Oh. Kaya taas na to para makita ang atong alimpulo.
Ang dangas.
Ang dangas ng <laughs> Grabe kay ko.
Ang pingan.
Grabe ka datuon man daw na pag-ingon ana. Ay dili datuon Brighton.
Right? Ah, dili di ko, right?
Uy, yaw, gaugdo ka na.
Sa ba, bright?
Datuon Brighton daw na o di proud to have no
<laughs>
No pa more.
Naging sa ba, bright?
Oh, bright no. No pa more. Pero alam mo, parang gusto ko mo palit og kamera na katong GoPro na pa ganyan oh.
Gamay?
Oo, nya kana sila si ano Kapinpin. Butangan nila gamay stick, siksik na silang backpack. Nya ang video.
Sa likod, sa likod.
Oo, siksik na dito nya ang video na gamat baka katawa ka kay mura na sila mga kuan nag kaya na man kamera sa taas.
Ah.
Yung kumurag nindot yun ah.
Ano na, pag may yung Lola Nina.
Ingon ana oh.
Nagingon.
Ana nila ba dire oh, ari.
Ay, butang sa magpak. Sundukan po niwa. Sige daw kung sa nahita po.
Saan ito bo?
Sige lang, sige lang, sige lang. Tikas, ay sugat pa si Manoy.
Unsa nahitabo ka ani? Ano? Sing. Ada murag buang lang. Unsa kay porma to? Tanaw ko doon niya.
Naging bagong kuan, idea. Dili,
Magi po ka?
Agi lang. Tapos papalit og saging hilaw.
Ah.
Tanokon.
Mag-try ta na. Wa pa ko ka-try di inani gid ka kuan sa kamera.
Hi.
Hi.
Puro lang hi, wala no.
Woo. Malay natin ano makita nito. Ano makita nito sa taas?
Masagip niya, masagip ang gwapo.
Sagip.
Kabo.
Agoy, kalbo. Oh.
Nagkuan siya sa kuan, nagkanta-kanta siya ng ligaya.
Ah.
Tapos nagkuan siya, ako na akin sugat ang kalbo. Tapos nagkuan siya, nagbutang og buhok. Kumaya ka pa kay may buhok na. Ako na, tapos ako na rin namuti na. Katawan niya. Kaya ang buhok. Uy,